Ang Laguna ng ano ko. Ng hair ko. Oh. Morning! Morning, baby girl. Ito kami sa C C P. Dalaga ko ay magpa-badminton daw. Saan ba tayo dun, no? Doon sa pinaglaruan natin dati. Mas maganda dun eh.
Tapos lakad tayo mamaya sa tarot.
Dito nga. Ayan, nag-badminton ng aking mag-ama. Dito kami mga lalab sa C C P. Banding-banding muna kami. <laughs> Kaya mo yan! Marami rin nagbabadminton. Sarap dito maglaro kasi malinis. Tuwan-tuwa yung anak ko. Masyado kayong malayo! <laughs> Pahinga muna ako. Sila munang mag-ama. Napagod na ang lola niya. Palit-palitan kami mga lalab. Sila muna. Ayan. Enjoy na enjoy yung dalaga ko. Minsan na kami makapunta dito kasi. Oh, sino na panalo?
Nine points ba?
<laughs>
Points ba?
Points ka?
Ah, ako eleven. Ah, one point.
Oh, one point, two point, two point. Oh, wala yun, ma'am.
Okay, kami pauwi na. Tapos na. Tapos na yung aking anak. Na-satisfied na.
Naiwan yung isa kong paa.
Sirado dyan pala kanina, oh. Punta raw sa Baclaran.
May fun run kasi. Na-satisfied na si Kulot. Maglaro. Daming tao.
Kami.
Asan?
Ano mas malapit yun o yun?
Parehas lang yan.
Eh, papunta tayo doon, di ba?
Hindi na, sa akin pa ako.
Uwi na tayo.
Oo. Ayaw pa ni Papa umuwi eh.
Dito maganda magpicture, Papa. Dito na kami sa bahay, sa shop pala mga lalabs. Kape tayo. Ngayon pa lang ako magkakape. Ito nga pala ang kape ko. M X three. Kasi sumisikmura ako pag ano, yung kape na three in one. Siyempre, nagkakape na tayo. Ito na yung kinakape ko. Wala siyang lasa. Lasa rin kape pero ano siya, matabang. Pag hindi ka sanay, hindi may mainom. Yung anak ko, ayan, pagod siya kakapalo.
Ma, hindi na daw magsisimba si Jacob. Nilalagnat daw.
Palo ng palo. Coffee, ito lang almusal ko. Tapos, tinapay, tsaka peanut butter. Tapos, meron din akong saging. Yan ang aking ano, breakfast. Pasensya na kayo sa aming ano. Alam niyo naman, di naman namin ito bahay. Ito ay shop. Yan lang ang tulugan namin. Katabi lang ng tahian. Hmm. <laughs> Matabang siya actually. Pero sanay na ako sa matagal ko ito na ako. Kain muna ako mga lalabs ha. Dito na rin tayo mag-end ng ating vlog kasi wala namang masyadong ganap. Bye-bye muna, kain muna ako ha.